Dahilan bakit marami ang pumapasok sa online business. Ayon sa survey, ito ang top three reasons. Una, hindi sapat ang income. Pangalawa, stress sa trabaho at gusto nang mag-resign. At ang panghuli, gusto ng mas maraming oras. Kung bakit din nauso ang online business ay dahil na rin sa mas madali kang kikita at hawak mo pa ang oras mo. Dalawa lang naman ang paraan para kumita ng pera sa mundo: trabaho at negosyo. Ang maganda dito, pwede mong pagsabayin. Habang nagtatrabaho ka o may ginagawa kang ibang bagay, ay pwede kang mag-online business. Pag-usapan muna natin ang traditional system sa negosyo. Marami ang gustong magnegosyo pero wala silang alam sa pagnenegosyo at wala silang malaking puhunan. Magastos nga naman! Bayad sa permits, kuryente, tubig, renta, bayad sa tauhan, at iba pa. Kumita man o hindi, ay may tinatawag na overhead expense. Para mapadali ang online business, hahanap ka lang ng stable company, magandang product, at kailangan mo din ng mga tools na gagamitin tulad ng stable wifi, computer or laptop, at syempre smartphone. Sobrang tipid nito dahil pwede mong gawin kahit nasa bahay ka lang. Sobrang portable dahil kahit saan pwede mong gawin ang business na may system katulad ng mga nabanggit. Gusto mo ba yun? Gusto mo bang kumita sa internet nang hindi naglalabas ng malaking puhunan? Sa system na ito, hindi mo kailangan ng kalahating milyon para magsimula. Hindi mo din kailangan ng three hundred thousand pesos. Ito ang mga benefits at value na makukuha mo. Magkakaroon ka ng sarili mong website, nagkakahalaga siya ng thirty thousand pesos. Online training support, twenty thousand pesos. Payment facility, thirty-five thousand pesos. Online tools, fifty thousand pesos. Fully automated system na nagkakahalaga ng one hundred thousand pesos. Kung kukumputin natin yung total value nito, aabot siya ng two hundred thirty-five thousand pesos. Pero kung mag-i-start ka na ngayon, hindi mo kailangan maglabas ng two hundred thirty-five thousand pesos. Matututunan mo kung paano ka makakapagbenta sa internet nang hindi totally nagbebenta. Wala kang pipiliting tao para bumili sa'yo, sila ang kusang lalapit sa'yo. Maganda ba yun? Makakapag-market ka ng produkto sa Pilipinas at sa ibang bansa nang hindi ikaw ang nagde-deliver. Yes, hindi ikaw ang magde-deliver dahil may business partner tayo ng mga taga-deliver ng products. Kikita ka nang hindi nakakaabala sa ginagawa mo ngayon. Kahit nagtatrabaho ka, kahit nasa abroad ka, estudyante, o kahit nasa bahay ka, ay pwede kang kumita.
Magkakaroon ka ng sarili mong website, magkakaroon ka ng system na kusang sasagot sa lahat ng inquiries mo at sila na din ang magpa-follow up para sa'yo. Kaya sobrang dali na, di ba? Magkakaroon ka din ng training support upang mas mabilis mong matutunan ang dapat mong gawin at iba pang benefits. Dito pa lang, panalo ka na. Ito ang ilan sa mga nakasubok na ng system namin na kumita gamit ang Facebook.
Michelle Eurico, dating customer service representative. Ngayon, ang cheque ko, twelve thousand three hundred isang linggo.
Ardaliete, ah, dating O F W, ngayon sumubok sa, ang cheque ko ngayon twenty-six thousand one hundred fifty. Ngayon di na bumalik sa ibang bansa. Salamat.
Dayo, background ko naman dati akong uh, sales assistant ng S M. Cheque ko ngayon nasa twenty-one thousand. Buti na lang sumubok agad ako. Ngayon nag full time na ako. Ikaw rin subukan mo rin.
Mark, uh, for the background, dating construction worker, pintor po ako dati. Sa one check ko, isang linggo, thirty-two thousand five hundred fifty. Sa labas, maraming nagdududa, pero sa marami ang kumikita. Kaya sama ka na sa grupong nagkakaisa.
Dating security guard. Ang cheque ko ngayon, fifty-one thousand para sa pamilya ko. Salamat!
Ito, nabalikan ko ng cheque ko, forty-two thousand. Diba? Pero ang malupit, limang araw lang siya. Ginawa ko lang naman, binaba ko lang yung pride ko eh. Sumubok lang. Pero doing ito malupit. Grabe. Gagawin mo, sumama ka na.
Construction worker. Ah, dati ang sahod ko sa construction, two hundred fifty. Ngayon, malaking chance. Buti nakita ko ang cheque ko ngayon, one hundred eighty-one thousand five hundred. Ah, salamat.
Ikaw, handa ka na ba kumita katulad nila? Hindi aksidente na makita mo ang post namin at mapanood itong video na ito. Marahil ay naghahanap ka talaga ng additional income at magpapabago ng buhay mo. Marahil, matagal ka na naghahanap ng system na pwede kang kumita gamit ang Facebook mo. Ito na ang solusyon.